Ito po yung bahay ni nanay.
Sa unahan ng upuan mo.
Ang anak niya ay may sakit sa bato. Tapos yung bahay po nila ay eto. Yan, ito yung pinto.
Buti nga namin doon nagpagkakasok ako
Yan. Ito po yung bahay nila.
Pamasahe lang ako.
Nakakatakot po. So, yung buti baby, hindi, may anak ka pa naman, ano, buti hindi na, ano, tingnan niyo po, oh, ayan po yung bubong.
Nga po. Nga po, nung nagbagyo. Mabuti nga ka po kamo, hindi nagdating dito yung bagyo.
Hmm. Ayan, asa na yung anak mong may sakit?
Ay, ito po, oh, yung anak ko may sakit.
Upo ka, mahal ko. Pero parang, pero parang wala siyang sakit.
Pina-ultrasound ko po doon.
Ano po?
Nga po, pero grabe yung pagsinumpong.
Ano po ang sakit? Ano sakit mo, Nene? Anong nararamdaman mo?
Sakit po yung tiyan.
Masakit ang tiyan mo?
Mm, lagi sinisikmura yan. Eh. Tapos dito po, may nung nakaraan po, may ano ito, may bukol dito, matigas.
Mm.
Ang sabi daw po nung dinala ko naman dyan sa ano, sa manggagamot sa ano ba yan, yung ano lang, albularyo.
Mm. Opo.
Sabi daw po sa bato. Bato sa ba, ano, sa bato ba yun?
Oh, may sakit sa...
At kasi po matigas po kasi niya din nung nakaraan.
Lagi, la... Pero ngayon parang okay naman siya.
Opo, dinala ko po nga ngayon doon sa Dait.
Ano pong nangyari?
Kasama ko si L B, inano, nilapit kami doon sa kay Manny Talyado po.
May nalapitan naman po kayo? Oh, anong nangyari?
Inano po kami, binigyan kaagad kami ng rekomendasyon mapunta kami doon sa doktor hospital.
Kaya nakuhanan nyo ng gamot.
Wala pa po ang gamot, resita lang po ang nakuha namin, wala pa po ang gamot.
Pero wala.
Pero napaano na po siya, ultrasound na siya sa kana, opo, ng dugo sa kanang ihi.
Uh, okay naman daw po. Kailan po ba na videohan ko yung bahay nyo?
O sige na po, okay lang po.
Tingnan nyo po guys. Ay, tingnan nyo po yung bahay niya.
Wala talagang gibang-giba na po talaga ang bahay namin.
O, tagilid na po siya. Yan oh. Sa sobrang sira na niya. Tingnan nyo po, oh, natumba na. Diyos ko, baka tayo madag-anan dito, nanay.
Tumba na nga po yan, pati ang C R namin, oh, buti nga din doon sa may, nakaka-C R pa kami na ano yung C R namin.
Ayan oh. Ayan po, oh.
Hmm.
Tumba na, oh.
<laughs> Kaya,
Ayan, pwede pong dumaan dyan, papunta dyan sa likod.
ah, sige po, samahan po kita.
Kaso nakakatakot, baka ako ay mabagsakan.
Hindi po tayo yung daan dito, kabila.
Ayan, dito po tayo dadaan kasi baka po mabagsakan.
Baka hindi ka makadaan dyan, makasuma anuhan.
Dito tayo sa kabila dadaan.
Maambon.
Ayan, ito po yung bahay nila nanay. Tagilid na siya, guys. Tagilid na po siya, oh. Oh. Dito ako sa likod dumaan kasi nakakatakot po. Tingnan nyo yung mga gilid-gilid, oh. Oh. Yan, mukhang uulan pa. Ayan. Ayan, guys, oh. Dito po siya sa likod. Tingnan nyo yung likod. Ano po yung sarili niyo yan, lote?
Hindi po, naki, ano lang po ito ng site ng barangay.
Ah, ayan, oh. Grabe, oh. Matu grabe, guys, oh. Tingnan nyo po, oh.
<laughs> Ingat po at baka matumba ako.
Ayan, oh. Tagilid na yung bahay, oh. Grabe. Ayan po.
Tagilid na po. As in, bumagsak na talaga siya. Oh. Yan. Bagsak na po siya.
Naambon na po.
So, yun, naambo na. Sige yun, Nay.
Opo.
Sige po, Nay. Kung, hindi, okay lang po, Nay. Lakad kayo. Yan, si Nanay, sixty years old na siya. At ah, walang ibang pinagkukunan. Yan.
Ayun na nga mga kalingap, at nakita natin yung sitwasyon ng bahay nila nanay at talagang kahabag-habag po at talagang yung dingding nila ay talagang ano na, nakatabingi na po talaga yung bahay nila, tagilid na po talaga, sobrang nakakahabag at nakakaawa yung kalagayan po nila kasi wala naman silang ibang pagkukunan, may sakit pa yung anak niya, kaya sobrang nakakaawa at nakakahabag po yung sitwasyon talaga nila.
Ano bang pinagkakabuhayan nyo? Nyog lang po.
Nakikipagkupurahan lang po yung asawa ko, tapos nakikipagtaniman po ng pinya. Ay, ko nakikipag-araduhan nga po ngayon dyan, oh.
Ah.
<laughs>
Ay, paano po yun? Tingnan nyo, nakakatakot na talaga na. Ibabagsak na ay.
Ang nga po, bagsak na nga po yan.
Grabe. Nakakatakot to. Kunting hapay na lang ng hangin.
Nakakaano, pag nilinis ka, andyan na naman lahat ng bagsak ng basura.
Tingnan nyo po, oh, ano na talaga siya.
Tignan mo po, bahay na.
Talagang hindi na nga maganda ang kalagayan ng pagkakatayo ng bahay nila Nanay Fe.
So,
So yun, panoorin pa
po, Nay, ano pong pangalan nyo?
Perebero.
natin.
Perebero. Apelyido po.
Ayun po ang Rivero.
Rivero? Ano?
Pe, ang, ang middle name ko, Makinyana.
Makinyana. Yung pong, ik- ang pangalan mo po?
Rivero ang apelyido. P.
Fe Rivero.
Rivero.
Ah, okay po. Sige po, Nay, ha.